Ang nakaraan, napasabak na naman ang ating bida sa pagtatanggol sa kapatid ni Lexel sa pakiusap ng ni Meng Yao at sa awa ng ating bida sa babaeng gold digger. Binarubol lang ni Yan Mo ang lahat ng mga tauhan ni Madong. Sa kagustuhang bumawi ni Madong at Lexel, nagsanib puwersa sila para i-frame up ang ating bida, ngunit nakahanda ang ating bida sa kanilang mga plano. Nabaliktad ang Maadera at si Taba at sila ay inilaglag ni Li Biao, tuluyan ng natalo si Madong at nawala ang lahat sa kanya. Nanlulumo at galit si Lexel sa mga ginawa ng ating bida sa pamamahiyas sa kanya. Ang pagpapatuloy. Makalipas ang dalawang araw, napansin ni Meng Yao ang balita na si Madong, ang may-ari ng Longtang Real Estate, ay pinaghihinalaang sangkot sa paglustay ng pondo at paglilinis ng pera. Ang iniulat na halaga ay napakalaki na nagdulot sa Longtang Real Estate na magdeklara ng bankruptcy noong nakaraang araw, na naghudyat ng biglaang pamamaraan ng pagsubasta. Sa footage ng balita, naririnig si Lexel na nagsasabing huwag siyang kunan ng video, idiniding hindi niya kilala si Taba. Tinanong ng reporter kung may plano silang dalawa na sadyang manakot ng iba. Nagulat si Meng Yao habang pinapanood ito at nagkomento na inakala niyang naloko lang si Ate Lexel, pero hindi niya inasahan na sangkot ito sa ganitong gawain. Samantala, nakahiga si Yan Mo sa kanyang kwarto at nakatingin sa status window. Binanggit niya na ang Longtang Real Estate ay bumagsak kahapon, nagtatanong kung bakit hindi pa pumapasok ang survival points. Nagreklamo siya sa sistema, sinasabing lagi itong may utang sa kanya, at idinagdag na walang hustisya. Iniisip niya kung bakit hindi nagsasalita ang sistema at nagmimistulang misteryoso. Bigla siyang inabisuhan ng sistema na matagumpay na ang system upgrade na ikinagulat ng ating bida. Isang liwanag ang nagmula sa sistema, tinakpan ni Yan Mo ang kanyang isang mata sa sobrang lakas nito, nang biglang lumitaw ang isang kuneho. Nagulat si Yan Mo at tinanong kung saan galing ang kuneho, iniisip kung ito ba ang upgraded entity. Binuhat niya ang kuneho at inusisa ang kinaroroonan ng kanyang hinahanap na bagay. Mahiwagang, nawala ang kuneho at napalitan ng isang magandang dalaga. Sinabi ng dalaga na tila nagmamadali ang host, at binanggit na ang kuneho ay isang maganda ring anyo. Tinanong niya si Yan Mo kung gusto niya ito at kung nasisiyahan ba siya, sabay paalala na bigyan ang sistema ng five-star review kung kontento. Biglang dumating si Meng Yao at tinanong kung nakita niya ang balita. Sinabi ng ating bida na huwag muna itong pumasok habang nahihirapan at nahihiya sa kanyang posisyon.
Pero binuksan ng kanyang eabab ang pinto at nashock siya. Sinabi niyang hindi niya inaasahan na si Ate Lexel ay ganong klaseng tao. Inamin niyang lagi niyang iniisip na mayroong pagkakamali sa mga paratang laban kay Lexel. Nagulat ang eabab nang makita si Yan Mo kasama ang dalaga at nakapatong pa sa kanya, napasabi na lang ng anuta. Nagpaumanhin siya habang umiikot ang paningin dahilan ng pagkabigla nito, pero tinanong ni Yan Mo si Zhao Yu kung bakit hindi ito tumayo. Sumagot si Zhao Yu na ang host ay bastos, at idinagdag na medyo sweet ito noong una siyang dumating, pero ngayon ay sinisigawan na siya. Nagbago ang tagpo, makikita ng nakahiga ang eabab ng ating bida. Inihiga ni Yan Mo si Meng Yao sa kama at sinabi, buti na lang nawalan lang siya ng malay sa gulat. Nilagay ni Zhao Yu ang kanyang daliri sa ulo ni Meng Yao at sinabing, huwag mag-alala, magiging maayos siya kaagad. Nagising si Meng Yao at tinanong kung sino siya. Ipinakilala ni Xiao Yu ang sarili bilang sistema ni Yan Mo at binanggit na ngayon lang siya dumating. Iminungkahi niyang tawagin siya ni Meng Yao bilang Xiao Yu at sinabing mag-ingat ito. Tinanong ni Meng Yao si Yan Mo kung ano ang nangyayari at nagtataka kung nananaginip siya. Samantala, sa bahay ni Lexel, kinilala ng ina ni Lexel ang pagsisikap niya nitong mga nakaraang araw. Binanggit nito na sa wakas ay naipon na nila ang bride price para sa kasal ni Xiaoyu. Nagkomento si Xiaoyu tungkol sa isang reporter na pumunta sa kanilang bahay at kumita ng maliit na isang milyon, iniisip kung ano ang susunod na gagawin. Sumang-ayon ang ama niya at iminungkahi na ipadala si Madong sa bureau, itinuturing itong pangmatagalang pangkabuhayan ng kanilang pamilya. Gayunpaman, binanggit niya na kailangan pa niyang mag-isip ng paraan para makahanap ng mayamang lalaki. Binibigyang diin ito bilang pangmatagalang plano para sa kanilang pamilya. Nagtaka si Lexel kung bakit kailangan niyang maghanap ng mayamang lalaki at nakaramdam ng malalim na sama ng loob at may lumalabas sa kanyang noo. Isang itim na aura ang lumitaw sa harapan niya, nagtatanong kung nais ba niyang makipagkasundo. Ang itim na aura ay nag-transform sa isang lalaki na nagpakilala bilang Zai Wo. Sinabi niyang narinig niya ang kanyang mga kahilingan at iginiit na kaya niyang tuparin ang mga ito. Nagpahayag siya ng kawalang tiwala, tinatanong ang pagkakaroon ng Diyos sa mundong ito at iniisip na ito'y isang ilusyon at naghahalusinate lang siya. Kinilala ni Su ang kanyang pagdududa, sinasabing alam niyang hindi ito maniniwala agad. Upang kumbinsihin siya, iminungkahi niyang gumawa sila ng kasunduan. Ibinunyag ni Su na sinadya siyang saktan ng dati niyang kasintahan, ginamit siya ngunit kaunti lamang ang nakuha niya, at bumalik siya sa bahay upang marinig ang mga sermon.
Hinimok niya ito na huwag magalit at iminungkahing pumirma ng kontrata sa kanya. Ipinaliwanag niya na kung gagawin niya ang mga ipinapagawa, makakamit niya ang kanyang nais. Ipinahayag ng bruha na nais niya ng maraming pera. Tinanong siya ng kumag kung bakit hindi siya nagsasalita at iniesisa ang hinaharap ng kanilang pamilya. Tinanong siya kung bakit siya nakatitig ng masama sa kanya at iminungkahing kung hindi siya ganoong kawalang silbi, hindi sana ganito ang kalagayan ng kanilang pamilya, takot na may pagtataka ng nito. Namagitan ang kanilang ina, pinayuhan siyang huwag magalit sa kanyang kapatid, at hiniling na isaalang-alang ang kanyang sinabi. Ipinaalala ng kanilang ina na bata pa ito at binigyang diin na dapat niya itong pag-isipan. Binanggit ng ina na marami siyang nakalap na impormasyon tungkol sa boss at hinimok siyang ibigay ang lahat ng impormasyon para sa kapakanan ng kanilang pamilya. Tinanong ng ina kung naisip na ba niya ito ng mabuti. Samantala, sa bahay ng ating bida, silang lahat ay naupo. Sinabi ni ng ating bida na ganoon ang nangyari. Nagkomento ang kanyang e-abab na lumalabas na kaya niyang maglakbay sa oras at espasyo. Idinagdag ni Xiao Yu na ang paglalakbay ay may kapalit. Ipinaliwanag niya na si Kuya Yan Mo ay tuluyang naging manggagawa ng buong oras at espasyo, at ang pressure sa trabaho ay napakabigat. Sinabi ni ng ating bida kay Meng Yao na may kailangan siyang asikasuhin, at madalas pa silang magkikita upang maging pamilyar siya dito. Tinanong ni Xiao Yu kung saan siya pupunta. Tinanong niya kung bakit ito kinakabahan, at sinabi niyang may appointment siya kay Ginoong Tang upang tingnan ang kotse. Sumang-ayon si Meng Yao at sinabing bumalik siya ng maaga. Hinalikan ni Chinita Girl sa pisngi si Meng Yao at nawalan ito ng malay. Tinanong ng ating bida kung ano ang ginawa niya kay Meng Yao. Sinabi niyang binago niya ang alaala ng kapatid dahil ang mga ordinaryong tao na masyadong maraming nalalaman ay madaling mapahamak. Ang sistema ay nag-abiso na ang survival point ay nabawasan ng isa, at natitira na lamang ang labintatlong survival points. Nagtanong si Yan Mo kung bakit nabawasan ang kanyang survival points nang ginamit niya ang kakayahan. Sumagot ito na ano pa nga ba ang dahilan, habang tinatitigan ang mata ng sistema sa kanyang kamay na nararamdaman na sakit. Naisip ng ating bida kung maaari pa bang magdulot ng epekto ang materialisasyon ng sistema. Ipinaliwanag niya na kara-rating lamang nila at hindi pa matatag ang sistema, kaya maaaring may ilang bugs. Iminungkahi niyang isama siya nito upang makita ang kotse, dahil gusto rin ng lahat na makita ito. Ngunit iginiit niya na na silang dalawa lamang ang pupunta, dahil may negosyo siyang kailangang pag-usapan kasama si Ginoong Tang. Sinagot niya na kung lalayo siya ng husto, automatikong dadalhin siya ng sistema pabalik.
Naiisip ni Yanmo na magugulat si Mister Tang kapag nakita ito. Sa huli, sumuko ito at iminungkahi na umalis na sila. Napansin niya ang mga buto at nagtanong kung paano lumabas ang mga ito ng napakaaga, sambit ni Chinita Girl sa sarili. Nagbago ang tagpo. Sa four S store, makikita nating naglalakad ang ating bida at si Xiao Yu na medyo magkalayo. Nagtanong ang ating bida, anong problema? Kanina ka pa nagugulumihanan, napansin ito sa kanya ni Yanmo. Umalis lang tayo sa bahay, nagkaganyan ka na. Anong iniisip mo? Dagdag pa nito. Tumugon si Xiao Yu, wala namang problemang malaki. Sinusubukan ko lang alamin kung anong pwedeng pagpiliin ng aking big boy para pagbutihin ang kanyang kakayanan, dagdag pa ni Chinita Girl. Anong ginawa mo sa mga pills? Tanong ng ating bida. Kung mga normal lang na tao, hindi ko kailangan gamitin iyon. Magiging walang laban kahit sino paman, dagdag pa ng ating bida. Sumagot si Chinita Girl, paano kung ang kalaban mo ay hindi pala ordinaryong tao? Pwede mong gamitin iyon pero wala nang natitira na survival point sa akin. Dumating ang dalawang poging lalaki. Isa sa kanila ay si Chinito Boy na si Mister Tang. Tinawag niya ang ating bida at humingi ng paumanhin sa pagkaantala. Ito ba ang level ng iyong lugar? Tanong ng kumag. Ito pala si Liu Zi, dalawampu't walong taong gulang, nakakabatang Panginoon ng Lies family ng Wangjiang City. Nagtanong ang ating bida kay Chinito Boy, sino siya? Bakit nandito ang hangal na ito ng Wangjiang City? Bulong ng ating bida sa sarili. Ito ang taong nagbebenta ng mga pekeng nakakalasing na inumin sa nakaraan kong buhay at nakikisama kay Ginoong Tan. Tinanggal ni Tang ang kamay ng kumag at sinabi, ito pala si Liu Zi ng Wangjiang City, na may malamig na tingin sa hambog. Sinabi ng hambog, ako'y lumalapit sa iyo para makipagkaisa sa aming pamilya at ito ang ipinapakita mong saloobin. Tanong nito na may malamig na tingin kay Tang. Mister Liu, sabi ko may gagawin ako ngayon pero pinipilit mo ang sarili mong sumama sa akin. Makulat ka rin, eno. Bumati ang ating bida sa hambog at sinabi, ito pala si Mister Liu. Nakita kita na kasama mo si Mister Tang. Akala ko driver ka niya. Nagalit at nagngingitngit ang hambog, sa tingin mo ba taga-maneho lang ako? Gusto mo hukayin kita gamit lang ang mata ko kung yan ang gusto mo. Si Mister Liu ay talagang nahihiya. Hindi ba ito isang pagkakamali? Pangungutya pa ng ating bida. Mga katulad mong tao, hindi pa nakikita ang totoong mundo. Hindi ikaw ang taong kailangang pagkaabalahan, sambit ng hambog habang may lumalabas na itim na usok sa kanyang katawan. Sa isip ni Xiao Yu, itong taong to nangunguha ng swerte.
Hinayla ni Chinita Girl ang ating bida at sinabing, hindi niya pa nakikita ang mga sasakyan. Di ba sinabi mo sa akin na gusto mo na makasama akong manood ng sine ngayong gabi, big boy? Tumugon ang ating bida, tikan ko nang makalimutan. Mister Tang, gusto mo bang sumama? Sumang-ayon naman agad si Mister Tang at sinabing, di ba meron pa tayong pag-uusapan at appointment? Nagsalita ang hangal, ano yan? Lalayo lang kayo sa harap ko ng ganun-ganun lang. Sa tingin niyo ba ang tao ng Jiang City ay hindi kwalipikado? Sinabi ni Mister Tang, ang lugar niyo ay napakaliit. Bumalik ka na kung saan ka nararapat. May madilim na tingin ang hambog at sinabing, inilalayo mo sa akin ang taong yan. Iyang taong yan ay kaya't pawalain ng aming pamilya sa isang gabi lang, maangas na sambit nito. Lumapit ang ating bida at hinawakan sa balikat ang hambog at sinabing, hindi ikaw ang magdedesisyon tungkol sa inyong lugar. Kapag na-expose ang pagbebenta niyo ng mga peking alak, sa tingin mo ano ang mangyayari sa inyo? Nagulat ang hambog at sinabing, paano mo nalaman? Sumagot ang ating bida, kung gusto mo malaman, alamin mo na lang sa sarili mo, sabay lakad papalayo. Habang papalayo, nakatingin ng masama si Liu Zi sa kanila. Nagtanong si Mister Tang, anong klaseng sasakyan ang balak mong bilhin? Pwede kitang tulungan, Perkoy. Gusto ko yung kaaya-ayang tingnan at gusto ko pang tumingin ng iba, tugon ng ating bida. Habang nag-aapoy sa galit ang hambog na si Liu Zi, sinabi niya sa sarili, magaling, magaling. Papawalain kita sa mundo ng tahimik. Nagpasalamat ang ating bida kay Mister Tang. Tumugon naman si Chinito Boy, kung hindi dahil sa iyo, hindi ako makakalayo sa komag na yon. Dapat mag-ingat ka sa taong yon. Mahirap ang mga taktika nun. Halos lahat ng mga nakakalaban ng taong yon ay nawawala, paalala ni Mister Tang. Nagpasalamat ulit ang ating bida sa paalala. Nagpaalam na si Mister Tang sa ating bida at sinabing, pag-iisipan kong mabuti ang alak na pakikipag-isa sa nebula. Babalikan kita ng mabilis tungkol dyan. Mauuna na ako, pre. Para makanod na kayo ng pelikula. Nagsalita si Xiao Yu at sinabing, may mahalaga akong sasabihin sa iyo. Sinabi ni Chinita na ang mga buto ay sinakop na ang mundo. Anong buto? Tanong ng ating bida. Ang mga buto ng system ay galing sa ibang espasyo at oras na nagbibigay ng kakaibang abilidad sa ibang tao. Kapag dumami ito, ang kapangyarihan ay halos kaparehas sa dalawang abilidad ng host, sagot ni Chinita. Anong abilidad? Tanong ulit ng ating bida. Ano ang magiging resulta kapag dumami ang mga buto? Tanong pa ng ating bida. Ang mga binhi ay kalaunan magiging Panginoon ng oras at espasyo upang maglaban para sa espasyo-oras na walang pinuno, at pagkatapos ang mundo ay magiging isang purgatorio sa lupa, tugon ni M S.
Chinita, isang espasyo oras na walang pinuno. Posible kayang ang mana ng pangunahing Diyos na natanggap ko ay orihinal na Diyos ng espasyo at oras na ito? Tanong ng ating bida. Tama iyon. Nawala ang pangunahing Diyos matapos ayusin ang oras at espasyo, ngunit marami pa ring mga bitik na maaaring samantalahin ng mga binhi. Mukhang hindi sapat ang mga survival points upang mapanatili ang katatagan ng oras at espasyo, sagot ulit ni Chinita sa ating bida. Katulad ni Liu Zi, meron siyang parasitiko sa kanyang katawan na nangunguha ng swerte ng host kapag siya ay iyong kinamayan. At natatakot ako na ikasama ito ng iyong swerte sa kalaunan, dagdag pa ni Chinita Girl. Biglang may tumawag sa ating bida. Nagtataka kung bakit tumatawag ang kanyang ama. Nalaman niya na kaya nakipaghiwalay ako kay Lexel, sa isip-isip ng ating bida. Sinagot niya ang telepono at sinabi, ang ermat mo at ako ay uuwi ngayon sa ating bahay. Meron tayong panauhin. Makakauwi ka ba? Kakatapos ko lang sa trabaho, tatay. Uuwi na agad ako. Nagbago ang tagpo sa baba ng bahay nila Yan Mo. Pumasok ang ating bida. Kakatapos ko lang sa trabaho. Tinanong ng kanyang ama kung bakit siya nagdala ng kuneho. Ibinaba ng ating bida ang kuneho sa sahig at ipinaliwanag na nakita niya ito sa daan, naisip niyang cute ito kaya binili niya. Napaisip siya na mabuti na lang at walang kasama itong mga anak, kung hindi, mahirap ipaliwanag ito kina nanay at tatay. Nagulat ang ating bida nang kinuha ni Ian Xiaosu ang kuneho ito ang kanyang pamangkin na walong taong gulang, humanga sa cuteness nito, at sinabing gusto niya ito. Naisip ni Yan Mo na kumpara sa nakaraang buhay, nangyayari ito ng ilang buwan na mas maaga. Si Yan Zhuang, tiyuhin ng ating bida, ay nagsabi na matagal na silang hindi nagkikita at napansin niyang mas lalong naging masigla ito. Sinabi ni Liu Yiji, permat ng ating bida, na alalahanin niyang ito ang kanyang pangalawang tiyuhin at ipinakilala rin si Yan Xiaos, ang nakababatang kapatid ng pamilya ng ikalawang tiyuhin. Nagtaka si Yan Mo kung bakit hindi niya matandaan ang kanyang pangalawang tiyuhin at naisip kung may kinalaman ito sa bonus ng kanyang ama na five hundred thousand yuan. Nagkomento si Yan Zhuang na maayos naman ang kalagayan ni Yan Mo ngayon, at nabanggit na nakita niya itong nagmamaneho ng mamahaling kotse mula sa bintana. Itinanggi ni Yan Mo, sinabing isa lang siyang maliit na empleyado at ang leader nila ang nagutos na i-drive ang kotse. Sinabi ni Yan Zhuang na mukhang positibo ang tingin ng kanyang mga leader sa kanya dahil sa magandang kotse na ipinahiram sa kanya. Nabanggit din niya na narinig niyang may koneksyon ito sa boss ng Nebula Group. Kinumpirma ni Yan Mo na kilala niya ito ngunit pangtrabaho lang ang kanilang relasyon. Sinabi ni Yan Zhuang na dumating siya para sa ibang dahilan at may dalang magandang balita tungkol sa isang promising investment project.
Nag-alala ang ama ng ating bida, sinabing alam niya ang kalagayan ng kanilang pamilya at iminungkahing kalimutan na ang investment. Ngunit tiniyak ni Yan Zhuang na walang dapat ipag-alala dahil maaari silang maglagay ng one hundred thousand yuan at kikita ng isandaan at limampung libo sa loob ng isang buwan, walang panganib. Naisip ng ama ng ating bida kung bakit hindi na lang nila subukang mag-invest ng twenty thousand yuan. Ipinaliwanag ni Yan Zhuang na hindi sapat ang twenty thousand yuan para sa tatlong daang libong napanalunan at tinanong kung hindi nanalo ang ama ni Yan Mo sa premyo. Sinubukan niyang kumbansihin ang ama ni Yan Mo na mag-invest ng higit pa, ngunit mariing sinabi ng ating bida na hindi niya maibabalik ang perang ibibigay niya. Nagsalita si Zhuang, dapat hinihimok mo ang iyong mga magulang para sa mapagkompetensyang proyekto. Anong kumbansihin? Sagot ng ating bida, tigilan mo na ang ganyang ideya. Hindi posible ang pag-i-invest. Umalis na kayo dito, galit na sambit ng ating bida. Ipinaliwanag ni Yan Zhuang na kung hindi lamang dahil sa biglaang pangangailangan ng malaking halaga ng pera ng kanilang pamilya, siya na mismo ang mag-i-invest. Sinuntok sa ilong ng kuneho ang anak ng kanyang tito. Napa-array ito at napapikit sa sakit. Sinabi ko naman sa'yo na okay lang yun. Ano bang problema mo? Tanong ng hangal na tiyuhin. Tumugon ang ama ng ating bida, huwag mong pakitaan ng maling pag-uugali ang iyong pangalawang O T Ts. Iyong bata ka, pinapakilala ko nga sa inyo kung paano kumita ng pera. Kahit na hindi ka sumali, kaya naming manghikayat ng ibang tao, galit na sabi ng kanyang tiyuhin. Sabi ko naman sa'yo, pag-uusapan namin ito at pagbobotohan. Huwag ka mag-alala, mabait na sabi ng ama niyan mo. Perfect, sinasabi ko sa'yo, hindi mo makukuha ang pera mo kapag binigay mo. Ang tagal mong hindi nagpakita ng maraming dekada. Isipin mo kung talagang may mabuti itong intensyon, sambit sa kanyang ama. Nabanggit din niya ang sitwasyon tungkol kay Yan Wusho na nanggulpi ng kasintahan ng isang maliit na boss, at kailangang magbayad ng three hundred thousand yuan para maayos ito. Tinanong niya ang ating bida kung paano niya nalaman ang impormasyon na iyon. Sabihin mo sa amin ngayon kung ano ang nangyari sa pamilya niyo. Saang kumpanya kailangang mamuhunan? Anong numero ng proyekto? Kung hindi mo kayang sabihin, kunin mo na ang iyong anak at umalis ka sa aming pamamahay, sunod-sunod na tanong ng ating bida. Ang skandal ng aming pamilya ay hindi isinasa publiko. Ang proyekto ay may panloob na sekreto. Kung hindi ka mamumuhunan, wala na akong masabi. Hindi mo masabi, sasabihin ko sa'yo ngayon. Ang iyong anak na si Wuzo ay nambuli ng kasintahan ng maliit na bossing. Kaya kailangan nyo ng tatlong daang libo para maayos ang problema o ang anak mo ay mamamatay, di ba?
Tama ba ako? Sambit ng ating bida. Paano mo nalaman lahat yan? Tanong ng hangal niyang tiyuhin. Tinanong ni Ginoong Yan kung totoo ba ang sinasabi ni Yan Zhuang. Bigla namang sumigaw si Yan Xiaozuo, sinasabing inaaway siya ng kuneho. Nag-alala si Yan Zhuang at tinanong kung ayos lang siya. Sumagot si Xiaozuo na gusto niyang patayin ang kuneho at kainin ito bilang karne ng kuneho. Nagtaka si Yan Zhuang kung paano maaaring saktan ng kuneho ang kanyang anak at sinabing gagawin niyang nilagang kuneho. Ngunit bago pa niya magawa, sinakmal siya ng kuneho. Napasigaw siya sa sakit, sabay sabing ang patay na kuneho ay nakakapanakit pa rin. Pinayuhan siya ng ating bida na kung siya ang nasa lugar nito, titigilan niya na ang pang-aasar sa kuneho dahil mukhang may lakas pa ito. Natatawa si Yan Mo sa eksena. Sinabi ng ating bida, tigilan ang kuneho at titigilan ko ito kung ako sa inyo. Iniisip kung paano nagagalit si Yan Zhuang sa isang kuneho habang wala pa rin itong nakukuhang pera. Sa huli, nagpasya si Yan Zhuang na umalis at sinabing karapat-dapat lang silang manatiling mahirap habang buhay at magtrabaho sa construction. Sinagot siya ni Yan Mo ng, mag-ingat ka, habang nagpaalam ito. Pag-alis ni Yan Zhuang, sinabi ng erfat ng ating bida na hindi niya talaga inaasahan ang mga nangyari at inamin na nahirapan siyang makilala ang tunay na ugali ng tao. Sabi naman ni Luigi, habang tumatanda sila, mas lalo silang nagiging malilimutin. Binigyang diin ni Yan Mo na sa mundo, walang libre at walang instant na biyaya. Pinayuhan niya ang kanyang pamilya na mag-ingat sa susunod. Samantala, sa bahay ng Fang family, sinabi ni Lexel na natanggap na ng kanyang ina ang three hundred thousand yuan sa kanilang account. Tinanong ng kanyang ina kung saan niya nakuha ang pera at ikinwento niya na may nakilala siyang batang negosyante na mayaman at may dalawang apartment sa Blue Water Bay. Ibinigay nito sa kanilang pamilya ang pagkakataong tumira roon ng walang renta. Natuwa ang ina ni Lexel at sinabi na sa wakas, hindi na sila kailangang manatili sa maliit at hindi kanais-nais nilang bahay. Kinuha ng ina ang kanyang telepono upang sabihin agad ang balita sa ama. Sa loob ng kwarto, iniisip ni Lexel na nagawa nila ang isang tagumpay at nagtataka kung paano pa sila makikinabang sa sitwasyon. Sa flashback, ipinakita ang isang eksena kung saan nakaupo si Gold Digger kasama ang isang lalaki. Sinabi nitong napakaganda at mapagbigay niya, higit pa sa inaasahan nito. Nag-alok ito ng three hundred thousand yuan bilang regalo sa pamilya ni Lexel, basta't maging mas malapit ito sa kanya. Bumalik ang kwento sa kasalukuyan, at iniisip ni Lexel na handa siyang ipagpatuloy ang ginagawa alang-alang sa pangangailangan ng kanyang pamilya. Hanggang dito na muna mga Kazans ang ating storya tungkol sa ating bida na si Yan Mo. Sana ay nagustuhan nyo ito.
Huwag niyo po sana kalimutang mag-subscribe sa ating channel, i-like at i-share ang ating video, malaking tulong po ito para marami pa kaming mailabas na manhwa recaps. Maraming salamat po. Sa susunod na kaganapan kay Yan Mo, ang ating bida ay maglilibang sa ibang syudad at pupuntahan ang tinatawag na black market. Siya ay magugulat sa bagong kakayanan niya. Si Yan Mo ay may makikilalang interesanteng tao na kanyang magiging kaalyado. Mapapalaban ang ating bida sa hambog na si Liu Zi.